So, Attorney Rob, ano ang nakapaloob sa batas tungkol sa ganitong sitwasyon?
Maakyat talaga hanggang kabubong-bubungan.
Okay, mabilisan lamang po. Para doon po sa mga liabilidad na nakukos ng mga animales, halimbawa nagkaroon po ng injury, nakakamot, o di kaya dahil dyan sa dumi ng pusa ay may nagkasakit. Ang sabi po ng Article 2183 ng ating Civil Code, yan po ay ang may-ari o possessor ng animal ang magbabayad ng damages. Ngayon po, pangalawang parte naman para doon sa napakaraming pusa. Ano ho? Tandaan ho natin na meron po tayong RA 8485 o yung Animal Welfare Act. Marami pong hindi nakakaalam ng Section 6 nito ay ipinagbabawal din ang pag-procure ng animal para lamang sila mapabayaan, to be deprived of their adequate care, sustenance or shelter. Ibig sabihin ho, hindi ho sapat na mahal lang natin yung pet, kukuhanin natin kung wala naman ho tayong sapat na kakayanan at magsasuffer lamang ang buhay nila. Yung po nangyayari sa mga pusa na ito, tulad na nga ng sabi niyo, ay nakakulong. Imagine niyo, 13 na nakakulong ho sa isang bahay lamang na napakaliit. At maaaring hindi pa nakakakain. Sabi ninyo, walang ineksyon, walang anumang vitamins na dapat sana binibigay. Ay maaari po itong pumasok dito sa kapabayaan to provide adequate care na hinihingi ng Section 6 ng Animal Welfare Act. Kaya naman po, maging responsable po tayo na kung meron tayong kukuhaning mga animales para nating alagaan, ay ituring natin silang pamilya. Sapagkat kung ikukulong mo lamang sila, ay maaari na lamang na ipaampun sila sa iba o hindi kaya ipamigay doon sa tao na makakapag-alaga sa kanila upang maiwasan natin ang paglabag sa batas. Yun lamang po. Maraming salamat.
Ayun. Okay. Dr. Love, hindi ba sabi nga, masasalamin ang isang pagkatao sa kanyang attitude o sa kanyang pagturing sa mga hayop?
Towards animals. Totoo yan.
Do you believe in that?
I believe in that. I believe in that. Lahat tayo ay merong social responsibility. Pati kapitbahay natin may social responsibility. Pag-aalaga natin ng pets. Tama si attorney, kung bibili ka na o kukuha ka ng maraming pets pero hindi mo masusuplayan ng pagkain o panahon o pagmamahal, wag na lang kasi kawawa yung mga pets natin. Hindi ko lang matanggap yung katwiran ni SP. Sabi niya, wala kayo sa subdivision. Hindi, SP, hindi porke wala tayo sa subdivision, mamumuhay na tayong marumi. No? Hindi yun ang basihan. Hindi yun ang basihan. Yung nasa subdivision, siguro meron silang sistema kung paanong pag-aalaga ng animals.
At ito ang malinaw, very basic ito. Pag ang alaga mong hayop sa bahay ay lumabas ng bahay, ibig sabihin may hinahanap yan. Either nagugutom o naghahanap ng atensyon. No? So, responsibilidad ng katalik.
Or ng katalik.
Oo. So, ang kailangan maunawaan din natin sila, hindi yan nakukuha sa dami ng pag-aalaga dahil mahal mo sila, kailangan marami. Yung quality ng pakikitungo mo at pag-aalaga mo sa animals. Ate Kuring?
Thank you, Dr. Love. Doc Camille, ano ang pwedeng maging mga sakit? Yung mga sakit dahil sa dumi ng mga hayop sa paligid.
Actually, maraming sakit. Pero unahin ko muna yung tinatawag nating animal hoarding. Kasi yung nangyayari dito, pwede po kasi yung sabihin natin na when you have a lot of animals, tapos hindi mo kayang alagaan, unang-una, poor living condition, tapos unsanitary environment, and at the same time, masyadong marami yung pets na yan, at saka overwhelming odor, you can be considered as an animal hoarder. And it can be considered as a mental health issue. Dahil kasi pag hindi mo kayang i-let go yung mga yan, lalo na kung nakakasama na sa environment, there's a tendency na baka po talaga kaya yung in-accumulate yan dahil one, you have obsessive compulsive disorder, two, meron kang tinatawag na hoarding disorder. Ngayon, kung sasabihin niyo po naman tungkol sa mga sakit, marami pong sakit. Unang-una, alam niyo, pag pusa, kasi maliliit yung kanilang balahibo, marami pong mga bata or even na nagkakaroon ng asthma or respiratory illness. Second, yung pong dumi or yung amoy po na yan, pwede rin pong mag-cause ng one, baka po mamaya magkaroon ng typhoid fever kasi nahawakan nung pusa, natapakan niya yung dumi, tapos hinawakan ng bata, hindi napansin na isubo yung sa bibig niya ganon. So, pwede po magkaroon ng typhoid fever. At ang typhoid fever po, nakakahawa po. So, yun yung maraming pwedeng mangyari pa. Pangalawa, yung pong ihi ng pusa, hindi niyo po alam. So, pwede po talagang maraming bakterya ang sasabihin natin na talagang ma-accumulate dito. Hindi po, although sa aso po talagang sinasabi natin globally, high risk po for rabies at sa pusa hindi. Hindi po ibig sabihin na hindi kayo mababahala. Kasi may mga pusa po, pag nangagat or nangalmot, hindi lang isang parte, di ba? Kung minsan ang dami, kaya mas marami iniksyon ang nakukuha pag nakalmot kayo ng pusa. So, tignan niyo maigi kung kakayanin nyo na mag-alaga ng pusa or ng aso. Siguraduhin nyo lang po dahil alam nyo, first 6 months ng isang pet, lalo na po sa aso, umaabot po ng 11 to 15,000 yung injections pa lang. Sana maintindihan nyo kung gusto nyo mag-alaga properly, yun po yung mga expenses.
Ayan, naku, ang dami, no?